Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Kailangan ko ng tulong sa alitan sa lupain.
Nasaan?
Nasa labas lang ng lungsod.
Magaling. Sakop pa rin namin. Dalawang sinom lang yan.
Yaong mabibinyagan tungo sa pagsisisi ng may pananampalataya. Sapagkat ganito ang wika ng Panginoon, maliban kung magsisisi kayo, ay parurusahan ko ang mga taong ito sa aking galit.
Sino ka ba? Maniniwala ba tayo sa patotoo ng isang tao?
Tama si Zeezrom! Hindi kami maniniwala kung ipopropesiya mong mawawasak ang dakilang lungsod na ito sa isang araw.
Sino ang Diyos na nagsugo ng hindi hihigit sa isang tao upang ipahayag ang katotohanan ng gayong kadakila at mga kagilagilalas na bagay?
O kayong masasama at balakyot na salinlahi, paanong nalimutan niyo ang mga kautusan ng Diyos? Hindi niyo ba natatandaan? Kung ang mga taong ito na nakatanggap ng napakaraming pagpapala mula sa Panginoon ay magkakasala salungat sa liwanag at kaalamang kanilang taglay at maghihimagsik laban sa Kanya, kayo ay ganap na lilipulin mula sa balat ng lupa. At ngayon, upang kayo ay hindi malipol, masigasig kaming mangangaral sa mga tao at sasabihing, magsisi kayo, sapagkat ang kaharian ng langit ay nalalapit na. Hindi magtatagal ang anak ng Diyos ay paparito sa kanyang kaluwalhatian. At ang kanyang kaluwalhatian ay kaluwalhatian ng bugtong na anak ng Ama, puspos ng biyaya, katarungan, katotohanan, puno ng tiyaga, awa at pagtitiis. Dinidinig ang pagsusumamo ng kanyang mga tao at ng kanilang mga panalangin. At masdan, siya ay paparito upang tubusin ang mga mabibinyagan tungo sa pagsisisi sa pamamagitan ng pananampalataya. At ngayon, mga minamahal kong kapatid, sapagkat kayo ay aking mga kapatid at nararapat mahalin, at kayo'y nararapat gumawa ng mga gawang karapat dapat sa pagsisisi.
Ibilanggo siya.
Wag!